Gawa tayo ng conchita, guys. Nilagay ko siya ng 1 cup na flour na third class at saka cornstarch 1 cup at saka 3/4 na sugar at food color na yellow. Yan guys, hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ko mineasure, guys. So ngayon, imimix ko na siya. Lalagyan ko na siya ng 2 cup of water, guys. At lalagyan ko din siya ng 1 teaspoon na layha, yung pangpakunat ng cornstarch, ng conchita, guys, sorry. Nalagyan ko na siya ng 2 cups na tubig. 2 cup na ganito na tubig, guys. Ngayon, imimix ko na siya. Mix natin siya. Patapos natin i-mix, lalagyan natin ng yung Laila, na ba yung tinawag? Lehia. Lehia water. Tapos, 1 teaspoon. Lagay natin 1 teaspoon. Pagkatapos nito, ilalagay na natin sa ating measurement. Ito yung pagpakunat ng conchita, guys. So, 1 teaspoon lang siya. Madali lang siya ito iluto, guys. Yan, mix. Tapos, magpakulo ka ng steamer mo. Huwag masyadong maraming tubig. Kaunti lang siya. Mga 1/4 lang or 1 cup na tubig. Maluto na siya. Tapos, yung paglalagyan ng ano niya, ng urmahan ng ano, ng kutsinta, lalagyan mo siya ng oil. Yung frying oil lang, normal na oil siya. Or margarine, pag may margarine ka. So, yan, ito guys. So, bali na nasala ko na ang mga harina, pero sasalain ko pa din para pino. So, aking isasala, guys. Sasalain ko ulit siya para pino siya. So, kahit sinala ko siya, meron nagbuo-buo pa din. So, bali, pag gusto natin perfect na perfect, kahit dalawang beses natin sasalain kasi para ano siya. Sure na sure talaga siya na walang buo-buo na ihalo dyan. So, ngayon, next, magpakulo na tayo ng ating steamer.
So, ito guys, lalagyan ko siya ng oil or margarine. Pwede din siya ilalagyan siya ng oil or margarine. So, atin na siyang anuhin. Malinis yung kamay ko guys bago ko ako lagyan siya ng ano. Ayan. So, ganyan lang guys. Para hindi siya didikit. Pag naluto, malapit, pag maluto na siya, ano na siya, mabilis lang siya tanggalin. Hindi siya dumidikit. So, yan lang guys. Napakadali lang gagawin guys. 1 cup na third class at saka 1 cup na cornstarch. 3/4 na sugar. Tapos, 1 teaspoon na laila at saka 2 cup na tubig. Yun lang, napakasimple lang guys. So yan, natapos ko na siyang ginawa guys. So ating ilagay dito. Nagpainit na ako guys ng aking steamer. So before natin ilagay dito sa urmahan guys, atin mo nang i-mix siya. Atin mo na siyang i-mix para ano, hindi nahuhulog yung ano niya. Hindi siya pantay yung ano niya. Minsan kasi bumababa yung harina at saka yung cornstarch sa ano. Kaya yan na natin. So, isa lang muna ang aking ilalagay guys. Ito guys, takip niya guys. Tatak, ano natin, balutin natin ng tela na kahit anong tela guys or towel para yung ano niya, yung tubig niya hindi nahuhulog sa ating kutsinta. Hindi siya nahuhulog. So, ibe-bake lang natin siya ng 15 minutes. Yan. So, balik ganyan yan guys. Takpan natin siya ng ganyan. Ayan. Para yung pawis ng ano natin, ng dito, hindi pumupunta doon sa ating kutsinta. Yan ang purpose niyan guys. So, ilalagay ko na dito sa ating ormahan na kutsinta. Kailangan guys, punuin mo yan siya kasi hindi yan tumutubo. Yung kutsinta. Hindi yan katulad ng puto, may baking, may yeast. Oh, depende yan sa paggawa guys. Pero ito yung sa akin. Pupunuin ko siya para pantay.
So, kumukulo na siya guys. Dito na siya, ilalagay na natin doon sa ating kumukulong steamer. Yan, takpan natin ganyan guys. Ito yung juice, ang niyog guys na itatopping natin. So habang naghihintay tayo ng 15 minutes, kagurin natin ang niyog na ito para ilagay sa topping mamaya. So, ito lang guys, isang kalahati lang nyo guys ang kinagod ko kasi marami na ito. Yan. Ating titingnan ang ating in-steam na conchita guys. Tingnan natin kung luto na ba siya. Gagamitin natin siya ng toothpick. So, ganito yon guys, ang technique. Pag itusok mo siya na walang malinis siya, so ibig sabihin niya ay luto na siya. So, luto na siya guys. Yan. Ito yung pangalawang salang ko guys. Sa conchita, pangalawang salang. Sa 1 cup na 1 cup na cornstarch guys, bale dalawa siya. Marami ka nang nagawa guys. So bale sa isang pamilya na maliit lang na pamilya, busog na. Kasi ito, sinasanay ko na mayroon akong display dyan para maggawa na ako for the next time ng kakanin.
So, ito na guys, ang next salang. Pangalawang salang ko na ito guys. So, ito yung first na ginawa ko kanina guys. So, tatanggalin na natin. So, iganon lang natin ang toothpick. So, ang bilis niyang matanggal nga. Kasi nga yung linagay yan ko siya ng Star Margarine, pwedeng oil din. So, ang bilis. Yung pangalawang salang ko, hindi ko na siya linagyan ng ano. So, bali ganito yan na siya guys. Yan. Yan, napakalinis ng conchita ko guys. Yan. So, bali nalagyan ko na siya ng toothpick guys. Yung ganito na siya. Oh. Akin lalagyan ng sa ibabaw ng nyog. Yan. Para kung sino yung bumili, it's ready to ano na, eat na. Guys. So, 5 peso ito isa guys. 5 peso ang isa. First customer ko, nabenta na ang aking conchita guys. Ah. Ang conchita ko nabenta na guys. First customer ko. Yan. Yan. Sarap? Masarap, baby? Ah, sarap, baby? Ha? Sarap?
Mainit.
<laughs> So, bali ito na yung last na luto kanina. So, tatanggalin ko na sa aking ormahan. So, ang bilis lang niya. Ito is maliit siya. So, hindi ko yan ano, masali kasi hindi pa. So, bali ganyan lang siya. Ganyan lang siya kabilis guys na tanggalin sa ano, sa ormahan kasi nga nalagyan natin ng margarine. So, huwag niyo talagang margarine or oil, pwede niyo siyang ano. So, ito na siya guys, ang finished product ng aking conchita. So, aking tutuhugin siya para to ready to ano na siya, benta. Yan guys. Favorite ito ng aking apo na si Tenten guys. Masarap daw, sabi niya. Nasarapan siya sa kutsinta na ginawa ko at saka favorite daw niya ito talaga. Kutsinta nito. Saka hindi lang siya, halos mga pamangkin ko, sila Jan Jan, Janloy. Saka si Nika din, favorite nila ito. So, lalagyan natin ng topping ng ito. Nyog yan, topping yan. Masarap siya.
Ubos ito guys. So, binibenta ko siya ng 5 pesos each. Dahan lang ako nagluto. Minsan magluto ako ng puto din. Puto cheese. Yan. Bibidyo ko din sa inyo. So, ito na siya guys. Yan. Ready to benta na siya guys. Yan. Tingnan nyo guys. Dagdag pang business guys. So, thank you for watching. God bless everyone.